So, yan no. Ito na yung final ng uh, ating ginawa, no. So, bali tatlong uh, ano, tatlong kwarto. Ayan, no. So, sukat nito six. So, bawat kwarto uh, two two by two, no? So, dos dos, two feet, two feet, no? So, ganun rin sa ibabaw, ito na. Ang uh, kulang na lang dito ay uh, itong pintuan, no? Ayan. So ngayon, uh, ililipat natin doon sa kabila at uh, nandito na yung pinsan ko. Uh, tutulungan niya akong uh, magbuhat dyan. So, para mailipat natin doon, doon na lang gagawa ng uh, pintuan, no? Para hindi na abutan ng uh, ano, uh, ulan. Ay, oh. Para to.
Kaya ko pagkarga mga gamit ka. Ito magapya gamit.
So, ito na, no? Ayan na yung uh, poste na.
Sa abol ka mong ko
Oh, nangingi na naman ang pagkain mga ito. At uh, tapos na yung uh, maliligayang araw nito mga makukulit. Oh, ayan. Usog pa natin dito banda. Ha? Usog natin dito dito banda. Isag ta. Ang tampal.
Nabaising.
Oy, oy.
Nabaising.
Okay. So, yan na. No? Ah, uh, tapos na rin ang maliligayang araw ng mga makukulit na mga alaga ko, no? Oh, pwede pang uh, magamit ng uh, mga pato na nangingitlog sa ilalim, no? Ito, kulit itong kambing ko eh. Ah, ayan po yung uh, final, no, ng ating uh, chicken coop. Oh, okay naman, no? Ah, komportable na siguro sila dito. Di pa gaano nakalapat yung ano. Oh, patagilid siya. Siya nagbalanse.
So sukat nito, haba, dos rin, two feet, no? Bali two by two, two feet rin yung uh, laki nito. Para komportable naman, hindi ganong masikip para sa kanila, no? Uh, ngayon, dito sa ibabaw, gagawa pa ako dito na ipapatong lang dito, kaya nilagyan ko siya ng ano, nilagyan ko siya ng uh, kahoy yung uh, kanyang pamoste para magpatong man tayo dito nung uh, uh, panibagong uh, kulungan, kaya matibay, no? So ayan po yung uh, ating uh, ginawa. So ito para sa mga roster ko ito, no? Ayan, uh, magandang hapon at uh, ito na, no? Uh, final na ng uh, ating ginawa. So patulong ako sa pinsan ko na buhatin dito para hindi na maabutan ng ulan. Uh, napansin niyo yung uh, katali ko kasi mas malak matibay yung um, pagkatali kaysa yung kapako dahil uh, nabibiyak rin siya. So okay naman to, uh, pag uh, nagawa ng uh, pintuan, no? Ay uh, ilalagay na natin yung uh, mga roster dito, pero kulang pa dito, no? Kulang pa kasi siyam yung uh, roster natin na uh, dapat natin uh, bigyan na alagyan ng uh, mga kulungan. Pero pansamantala kahit papaano mabawasan itong mga magugulo ko, no? So shout out sa ating mga ano gustong mag-breed ng uh, uh, kanyang uh, ating uh, mga manok, no? Uh, gustong uh, mag-break ng mag-breed ng uh, ganyan, ha, Black Australorp, no? So uh, mag-message lang kayo at uh, uh, comments lang para mapag-usapan natin kung paano. At uh, wala tayong shipping, no, sa mga malalapit lang. So magandang uh, magandang uh, hapon na po at uh, nandito lahat yung mga alaga ko kasi pag uh, nandito ako, alam nila bibigay ako ng pagkain pero tanghali pa, no? Kakakain naman sila diyan sa mga gilid-gilid, no? Ayan, dami nila, oh. At uh, ito malambing sa akin to mga aking mga ano. Although pinadidi ko ito ng ano, uh, gatas, uh, bibiron. Kaya uh, hindi sila mailap ito, oh. Puro ano sila, oh, ito. Oh, talagang uh, mababait, no? Yung nanay naman, no, uh, nag-aabang na lang. So uh, okay naman dahil uh, pinagkasya natin yung ano, six feet, uh, sinukat lang natin to para hindi maulanan dyan. Uh, kailangan natin nga hindi maulanan siya. So Yan, uh, magandang hapon po, magandang hapon at uh, ito na yung final ng uh, ating uh, ginagawa, no? Uh, gawa tayo uli ng uh, ipapatong na lang dito, wala nang paa, no? At uh, sa susunod, pag uh, nagkaroon tayo ng uh, uh, para pambubong dito, so unti-unti na rin na uh, nasisira yung uh, ano, no, dahil uh, sa araw-araw na pag-uulan dito, hindi pa natin nabubungan, no? Kaya hindi pa rin ako makapag-kanal uh, dito dahil uh, pag uh, nag uh, tambak tayo dito nang wala pa siyang bubong, so maaanod lang yan dito. Ayan po, at uh, marami pa tayong uh, ginagawa dito sa farm. At uh, pasilip ko sa inyo yung ating uh, ano, no, bagong update sa atin itong uh, ating mga uh, breeder. Ito ay yung uh, Dekalb Brown, no? So kumpleto. At uh, <laughs> pumapasok agad tong uh, mga ano, oh, mga alaga ko. So ayan. Ayan yung uh, oh, ayan, okay. So check natin mamaya, baka may itlog na, ano, dahil uh, kulang pa yung itlog na binibigay. Akala ko nawala yung uh, bagong pisa na isang uh, uh, Muscovy duck natin, pero nandiyan pala sa nanay niya. Ito, uh, aalisin ko rin to, no? Kasi dito may papalabas siya dito sa kulungan dahil pinagtutulungan ng uh, mga uh, Black Australorp na ito, no? Naghahabol nila. So nagkakagulo-gulo sila dito sa uh, ano na ito, raging na ito. Uh, naapektuhan yung mga nangingitlog dahil uh, magugulo, no? Maingay. At uh, nabubulabog yung uh, mga ano. So ayan po, at uh, maraming maraming salamat po sa mga uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe at hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagmamanukan, no, adventures ng ating farm. So magandang hapon po at uh, maraming maraming salamat. Shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas, Visayas at Mindanao at uh, mga kababayan po natin mga immigrants, kababayan po natin mga uh, O F W. Mabuhay po tayong lahat. Naway nasa ligtas po tayong lahat. Magandang hapon.